Po, espesyal ang buwan na ito para sa akin at para sa amin sa dalawang teams na maglalaro ngayon dahil we are celebrating the 45th National Reservists Week. Ang tema po ng celebration this year ay Tatag ng Laang Kawal para sa Bagong Pilipinas. At bilang po mga reservists, nakikiisa kami sa pagdiriwang na ito. Kaya eto na ang dalawang teams na makikiselebrate sa atin. Ang first team ay ang Team Hooyah!
Huya!
Ang kanila pong team captain ay isang napakagaling na aktor, isang businessman, isang entrepreneur, isang nurse. Siya po ay walang iba kundi si Second Lieutenant Rocco Nacino ng Nurse Corps. Brother, welcome, welcome back.
Kamusta? Welcome back. Masaya bumalik.
Good to see you back, pero in uniform?
Of course. Yes! First time. First time.
Yes, that's right, that's right.
Very, very proud na isa akong reservist.
Alam mo, marami talaga nagtatanong, bakit ka pumasok sa pagiging isang reservist?
Dahil sa ginawa natin Descendants of the Sun yan, nung nag-immerse kami sa army at may nakausap tayong mga sundalo, dun nabuhay yung kagustuhan na tumulong sa bayan natin.
Bago ang lahat, gusto nating makilala isa-isa kung sino bang members ng Team Hooyah, Rocco.
Of course, ang kasama ko ngayon ay si Staff Sergeant, isa pang Enrico. Ako, Enrico ako. Si Enrico Pineda of the Marines. Ayan, kasama din sa Philippine Navy.
Enzo, welcome.
Thank you so much.
At ang kasama din natin ay si Christine Lim, or tinatawag natin sa Civil Military Operations Second Class Christine Lim. Nakasama din natin sa NRPAO.
Yes, si Christine. Welcome, Christine.
Thank you.
And of course, ito, bago malalaman ng mga kapuso natin, kasama natin ay si Engineering Aide First Class Jason Abalos dahil siya ay isang civil engineer.
Yan.
Yes. Yes.
So, talagang nagagamit din yung profesyon, di ba, sa buhay, sa pagtulong sa AFP.
Yes.
Rocco, bakit Team Hooyah ang pangalan ng team ninyo?
Hooyah kasi yan ang ginagamit sa Navy. No? Kapag nag-uusap tayo at yan ang ginagamit ng term of solidarity. Saan po tayo, no, Jason, Christine? 1, 2, 3, Navy Hooyah!
Navy Hooyah! Oh, nice one, nice one. Yung pala yun.
Pero sa Marines, iba.
Yes, oh, kami naman ni Enzo, eh, kami po ay bahagi rin ng Navy pero under Marines. Yes. Ganito ang uniform namin. Kung sila ay may Hooyah, ang Marines ay may Huwa!
Oh!
<laughs> Yan po, Team Hooyah. Good luck sa inyo. Ito na po makakalaro nila ang mga katulad yung matatapang, disiplinado at siyempre makabayan. Let's welcome Team Black Hawk.
Pinangungunahan ng napakahusay na aktres, singer at sergeant ng Philippine Air Force Command, Arci Muñoz. Arci, Arci, good to see you and good to have you back.
Yes, sir! Good to see you.
Looking good in your uniform.
Thank you, sir.
Grabe, no, sir.
Thank you, sir.
<laughs> Grabe, Arci, bago lahat, pakilala mo naman ang mga snappy na kasama mo sa Team Black Hawk.
<laughs> Yes, of course. Unang-una yung idol ko. Ito sobrang active nito. First Lieutenant of the Philippine Army, Ronnie Liang. Sir.
Welcome back, Ronnie.
Kasama ko po sa Philippine Air Force, ang napakagandang babae po, Sergeant Stephanie Salt of the Philippine Air Force.
Hi, Stephanie.
And of course, we got Sergeant J. Arcilia, of course, kasama pa rin po namin sa Philippine Air Force.
Jay, magandang hapon. Arci, marami rin nagtatanong, ano ba ang tungkulin ng isang reservist or pagiging isang reservist sa atin dito sa AFP?
Okay, so ang mission po ng Philippine Reserve, or alternately they call it Citizen Armed Force, is to provide a base of expansion for the Philippine Armed Forces in case of war, invasion, or rebellion. Of course, to assist the armed forces in case of calamity po. For me, my personal take po, kung bakit ako nag-enlist bilang isang reservist is to help promote peace and order. Yan po ang pinaka-importante para sa akin.
Wow. Yes, napakahalaga talaga. Good luck, Team Black Hawk, Team Hooyah. Eto na, alam natin, sanay po sila sa matinding bakbakan na training. Pero ngayon, ibang bakbakan naman sa hulaan ang kanilang susuugin para makuha ang 200,000 pesos. Alamin na natin ang sabi ng survey. On the front lines, our team captains, Rocco and Arci. Let's play round one. <laughs> Good luck. Nag-survey kami ng 100 Pinoy. The top 6 answers are on the board. Mahirap makapagpag-graduate ng anak, lalo na kung ang kurso ay ano? Go, Arci.
Doktor.
Doktor. Nandyan ba ang medicine? Yup, nandyan. Arci, pass or play? Play.
Lay.
Alright, let's play. Round one. Rocco, balik muna tayo. Ronnie. At ulit, mahirap daw makapag-graduate ng anak, lalo na kung ang kurso ay ano?
Piloto.
Yan, piloto. Bukod sa pagiging Army Reservist, ikaw ay isa ring piloto. Nandyan ba ang pagiging piloto? Yes, aviation. Stephanie, mahirap makapag-graduate ng anak, lalo na kung ang kurso ay
Law. Mag-lawyer.
abogado.
Abogado.
Usually, magkatandem yan. Kung may doktor, may abogado. Nandyan ba ang law? Yes. Jay.
Ano kaya to? Engineer.
Engineer. Nandyan ba ang engineer? 5 years minimum? Yes.
RC, two more. Anong kurso?
Nursing.
Nursing. Nurse Rocco. Ha? Mahirap daw, nurse. Di ba? Survey says, oh, nandyan. <laughs> Magsisweep na yata nila. Ronnie, to sweep the round, mahirap makapag-graduate ng anak, lalo na kung ang kurso ay arkitekto.
Architect.
Nandyan ba ang arkitekto? Bale, may dalawa pa tayo, Stephanie. Ano pa?
Pagpupulis.
Pagpupulis. Criminology. Survey says, alright. Malinaw na malinaw. Round one goes to Team Black Hawk. Nakaipon agad sila ng 95 points. Ang Team Hooyah, syempre, hahabol sa mga susunod na round.